Balik na. Oh, overtake na po namin yung Star Horse.
<laughs>
Balik tara.
Na-overtake na po namin ang Star Horse, oh. Oh. Ano? Oh.
Baliktad.
Na-overtake ka naman, ano? Ang bagal ng Star Horse na yan.
<laughs> Bagal yung Star Horse, mabagal.
Bagal yan. Tira ako, toy.
Wala.
Birahin ang todo.
Birahin at kita yung mga kauna.
Oo, yan oh. Ang itsura oh. Ah, ang bilis na, ang bilis ng Montenegro ito oh.
Bilis ito.
Ah, oh. Ano?
Karera na po sila, pero mas mabilis yung nasakyan namin, Montenegro.
<laughs> Oh, Montenegro, ang bilis ng Montenegro oh. Oh, hindi kaya ang overtake ng Star Horse ay. <laughs> Anong buhay ito?
Baliktad na laban,
Ay, ano ay? Pinagbigyan ng isang oras?
<laughs> Pinagbigyan ng isang oras, ah.
Pinagbigyan ng isang oras, oh.
Naabot pa.
Naabot pa.
<laughs>
Ah, ang bilis na rin ng Montenegro nga rin. Oh, ino-overtake yung Star Horse, oh. Ano? Ay, wala na.
Wala na.
Goodbye, ipot na to.
<laughs>